Hi guys, kain na tayo ng lunch. Sarap ng ulam ko, Korean food. Ito guys, oh, seaweeds, may kimchi, may pansit, may kimchi pa rin. Iba-ibang klase ito guys. Kain na tayo, ciao na. Let's go! Hi guys, ito yung pagkain ko sa lunch. Sarap Korean food. Kain na tayo guys, gutom na ako. Ayan po, isang seaweed, saka iba-ibang klaseng isda, saka mga vegetable guys. Thank you for watching.
Twenty-seven ba?
Kung wala pang nagsabi nito sa'yo ngayon, gusto ko lang ipaalala sa'yo na pakonti-konti, nagkakaroon ka na ng progress sa bawat araw na gumigising ka. Sobrang nakaka-inspire ka dahil kahit sobrang bigat at sobrang hirap ng mga pinagdaraanan mo ngayon, at kahit sobrang dami mong sakit na nararamdaman, emotional